Pinaka low budget na bahay ng mga baboy at kung saan sila komportable. Pansin mo ba pag nakawala ang mga baboy, sobrang saya nilang pumunta sa mga putikan, nagtatakbuhan sa may damuhan, nagbubungkal ng lupa, kumakain ng mga damo at mga insekto. Kaya't kung low budget naman tayo ay pwede naman tayong mag-alaga. Huwag muna nating pilitin yung malaking gasto sa umpisa. Dito sa aming bukid, karamihan sa mga nag-alaga ng gagawing baboy na inahin ay sinasanay yung mga baboy na nakatali. Ginagawa ng luna, trapal o pinagtagpi-tagpi ng mga sako ng feeds. Sabi nga nila huwag daw masyadong tipirin. Man naman, eh, paano ka naman mag-umpisa kung ngayong budget ay sapat lang? Marami nga dito sa amin nagpatayo ng pigiri, ilang taon na ay hindi pa rin natapos. Napakasayang nung panahon, napako lamang sila doon sa paggawa ng pigiri. Eh kung meron naman tayong paraan na simple, na komportable naman yung ating ilalagay doon, sa palagay ko ay mas praktikal yon para tayo ay makapag-umpisa. Malay natin, nag-umpisa lamang tayo na mag-alaga ng baboy sa kaya natin na paraan. Balang panahon, doon na rin pala natin makukuha yung ipapatayo nating pabahay sa mga alaga natin. Naumpisahan mo na, nasubukan mo muna, saka mo naman pinalago, nagpatayo ng malaking pigiri. Sa ganitong backyard o pag-uumpisa ng paraan ay pwede pang ilipat-lipat natin yung mga baboy natin. Lalim ng mga puno o niyugan. Make sure lamang na meron sila masisilungan o maliguan sa panahon ng tag-init at sa sobrang malalakas at tuloy-tuloy na ulan. Bukod sa mahusay at maasikasong pag-aalaga ay kailangan lamang din natin silang purgahin. Bulatigok S D, magandang pampurga sa mga baboy natin. Doon naman sa common na sakit ng mga alaga natin, diarrhea, pamimilay, AmoxilV naman ang binibigay namin gamot. Matinding sakit, pneumonia, ubo, sipon ng mga alaga, kaya yung pagdumi na may kasamang dugo. Doxa V naman yung binibigay namin gamot sa mga alaga namin. At sa vitamins naman na pampalakas ng mga alaga natin, nandyan ang MultiV. Nang tuloy-tuloy ang pagpaparami.